Welcome po ulit mga idol. Ngayon ay magluluto tayo ng isang masarap ulit. Ligo naman. Ah, ito po ang ating sahog. Sibuyas bawang. Ito po ang ating pechay. Kamatis. Igisa po natin ito. Ito po ang ating miswa. U F C Chinese Vermicelli. Ito po ang miswa. Ayan mga idol. Oh. Ito masarap na naman. Gigisahin po natin ang ating dalawang ligo. Ayan mga idol. Oh. Ay, siya pa na mga idol. At papakita ko sa inyo kung paano natin lulutuin ito. Masarap natin ginisang ligo. O yan mga idol. Talagang kuwan. Ang bawang dito ay kulang na lang mga idol. Ay siya sige mga idol. Bago ko pakita sa inyo kung lulutuin ko na ito.
Yan mga idol. Mainit po ang ating kawali, lagyan natin ng mantika. Yan mga idol, lagyan natin ng mantika oh. Natin ang bawang mga idol. Bawang muna. Ayan po oh. Haluin natin mga idol ang ating bawang at pupula-pulahin lang mga idol oh. O yan, kita niyo mga idol. Sarap ito mga idol, ang ating lalantakan ngayon oh. Pula-pulahin lang natin ito konti mga idol. At may madali ang luto at ito may sardinas mga idol. Madali lang to. Marami itong makakain bahaw idol sa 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 ating gigisahin sardinas. Ayan mga idol, oh. Kung talagang ating mabango lang ating bawang. Mga may luto na siya oh. Hulog natin at sibuyas. Oh yan mga idol oh. Sarap. Oh yan mga idol. Halo lang halo. Wow. Ayan mga idol, kita nyo. Hiwa-hiwa na sibuyas. Ayan, oh, kita nyo mga idol. Pagkasarap nito ating mapapatuloy niyan. Ang ating ginisang ligo. O yan mga idol, ayos na yan. Lalagyan ko na ito ng ating kamatis oh. Ang ating kamatis, lagyan natin. Hindi lang natin konti mga idol, ang ating kamatis. Hindi natin ito. Ayan mga idol, naluto ng kamatis oh. Hindi na ito, napapala natin ito.
Ayan mga idol, oh, gisado na, oh. Isa na po siya. Lagay ko lang ating dalawang ligo, mga idol. Ah. Ligong verde. Saka po isang ligong pula. Ayan mga idol, oh. Mga simple lang yan. Yung ating isang sabaw, oh, mga, siguro mga idol, apat na plato. Yan mga idol, oh. Ayan, tama na po yan at pa. Hindi po makita ang ating sardinas mga idol. O yan. Ito naman po ilalapot pa pagka nilagay lang natin ang miswa. Ayan natin mga idol, ang paminta, oh. Siyempre, hindi mawala ang ating asin, mga idol. Lagyan natin siya ng dalawang dalawa lang. Ayan. Ayos na po yan mga idol. At may, may lasa natin sardinas eh, kaya hindi natin pwedeng karamihan. O yan mga idol, oh. Pakukuloy lang natin siya, baka natin lagyan natin gulay. Yan mga idol, oh. Nakulo-kulo na siya. Pwede na po natin siya lagyan ng pechay mga idol. Yan ang pechay, oh, sa plato mga idol, oh. Ah, ito yung mabilis na maluto mga idol. Ito po ang pamabilis ang lutuin para mabilis makakain ng hapunan. Dahil bago labas mga idol sa trabaho. Ay medyo dapat mabilis ang maluto natin mga idol, oh. Ayan, kita niyo mga idol, oh, masarap nito, ah. Kaway-kaway po sa mahilig sa sardinas mga idol. Ayan, ah. Tapos maya maya mga idol, isusunod natin ang ating miswa. Ito po ang pampalapot ng ating sabaw mga idol. Ayan, nakulo na siya, mga idol, kita niyo. Bilis lang po yan lutuin mga idol. O yan, kumukulo na siya mga idol, oh. Di ba mga idol? Sarap tingnan, oh. Hindi lang po sa atin, hindi talaga masarap. May gulay po yan, kaya masustansya yan mga idol.
Sarap naman, nahihigop na ang sabaw natin mga idol. Kahit sardinas at gulay. Ay, ito po ay masarap mga idol. Oh, ang bilis lang, oh. Tikman na po natin mga idol para mapengin natin yung hulog natin miswa. Ah, ayos mga idol. Tama-tama ang ating tinimpla. Oh, sarap. Ito ay lalagay natin ating miswa mga idol at ito ay okay na. Aking pong medyo pinalait para hindi mahahirap kainin. Pag mahaba mga idol, mahirap kainin. Kaya po ang ating putol-putol. Ay pag mahaba po mga idol ay mahirap masandok. Oh, yan. Oh, ayos mga idol, oh. Oh, yan mga idol, ang sarap. Sa sardinas po lang may kasama. Oh, yan mga idol, papatayin na natin ito. At nang makain na, oh. Diba, bilis? Yan, malapit na sa mga idol. Huwag na natin yung sa tahon, oh. Oh, yan mga idol, huwag na papatayin. At mamaya natin ito mga idol. Oh. Yan, kita niyo, yan, oh. Luto na po, patayin natin yung miswa. Hindi pala mga idol sa tahon, miswa pala. Nagkamali ang mga idol, mga idol. Ay. Oh, yan, ito po yan mga idol, oh. Oh, wala pa po sa pamilya niya. Ah, yan na mga idol. Luto na po mga idol ang ating nilutong sardinas. May kasama pong pinilitong isda, oh. Ito po idol ang ating bahaw. Sinasabi ko sa inyo yung bahaw na ating titimusan. Ah, yan, sabaw natin mga idol, oh. Pinong ito ito, oh. Pambahaw na ito sa mga idol, sa mga sa bahaw, sabaw natin ito mga idol. Saka po meron tayong isda, pinilito. Ayan, sarap mga idol. O siya, sige po mga idol. Thank you.
Oh, no, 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 no.
Maraming maraming salamat sa ating sana po lagi manood sa ating channel at marami tayong lulutuin. Papakita ko sa inyo sa aking mga ilalabas sa video. O yan mga idol, thank you very much. God bless to all. Bye bye.